In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat sa mga panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, may mga Pariseo at ilang eskribang galing sa Jerusalem na lumapit kay Jesus. Nakita nila ang ilan sa mga alagad ni Jesus ay kumain ng hindi muna naghuhugas ng kamay sa paraang naayon sa turong minana nila. Ang mga Hudeo, lalo na ang mga Pariseo, ay hindi kumakain hanggat hindi nakapaghuhugas ng kamay ayon sa mga turong minana nila sa kanilang mga ninuno. Hindi rin sila kumakain ng anumang galing sa palengke nang hindi muna ito hinuhugasan. At marami pang ibang minanang turo ang kanilang sinusunod tulad ng tanging paraan ng paghuhugas ng mga inuman, ng mga saro, ng mga sisidlang tanso, at mga higaan. Kaya tinanong si Jesus ng mga Pariseo at mga eskriba, "Bakit hindi sumusunod ang mga alagad mo sa mga turo ng ating mga ninuno? Kumain sila nang hindi man lamang naghugas ng kamay ayon sa paraang iniutos." Sinagot sila ni Jesus, "Tama ang hula ni Isaias tungkol sa inyo, mapagpaimbabaw nga kayo, gaya ng kanyang isinulat. Paggalang ng handog sa akin ng bayan ko'y paimbabaw lamang, sapagkat ang bibig at hindi sa puso ito bumubukal. Pagpuri't pagsambang ginagawa nila'y walang kabuluhan. Ang utos ng tao ay itinuturong utos ng Maykapal. Niwawalang kabuluhan nga ninyo ang utos ng Diyos, at ang sinusunod ninyo'y ang turo ng tao." Sinabi pa ni Jesus, "Kay husay ng paraan ninyo sa pagpapawalang bisa sa utos ng Diyos, masunod lamang ninyo ang, ang turong minana ninyo.
Tulad nito, iniutos ni Moises, igalang mo ang iyong ama at ina, at ang magsalita ng masama sa kanyang ama o ina ay dapat mamatay. Ngunit itinuro ninyo, kapag sinabi ng isang tao sa kanyang ama o ina, ang anumang maitutulong ko sa inyo ay kurban. Ilalalong bagay inihain ko ito sa Diyos. Hindi na ninyo siya pahihintulutang tumulong sa kanyang ama o ina. Sa ganitong paraay, niwawalang kabuluhan ninyo ang salita ng Diyos sa pamamagitan ng mga turong minana ninyo. At marami pang bagay na tulad nito ang ginagawa ninyo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko at sa unang pagbasa sa Genesis chapter one, sa ating ebanghelyo ngayon, tinutuligsa ni Jesus ang mga Pariseo at Eskriba dahil sa kanilang pagpapahalaga sa tradisyon ng tao higit sa tunay na utos ng Diyos. Ipinakita ni Jesus na hindi sapat ang panlabas na kabanalan kung wala itong tunay na pagmamahal at pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ang tunay na pananampalataya ay hindi lang sa mga ritual, kundi sa malinis na puso at tunay na pagmamahal sa kapwa. Sa unang pagbasa, nakikita natin ang kasaganahan ng paglikha ng Diyos. Ipinapakita dito na ang Diyos ang pinagmulan ng lahat ng bagay at ang tao ay nilikha sa kanyang wangis upang mangalaga sa kanyang nilikha. Ito ay isang paalaala na tayo ay may pananagutan hindi lamang sa ating sarili, kundi sa buong sangnilikha.
Mga halimbawa sa kasalukuyang panahon, ang pagtutuon sa panlabas na relihiyon kaysa tunay na pananampalataya. Marami ngayon ang mas nakatuon sa panlabas na aspeto ng pagiging Kristiyano, pagsusuot ng rosaryo bilang palamuti, pagpapakita ng kabanalan sa social media, o pagsunod sa tradisyon. Ngunit hindi isinasabuhay ang tunay na diwa ng pananampalataya, pagmamahal, pagpapatawad, at pagkakawanggawa. Pangalawa, korupsyon at pagpabayaan sa obligasyon. Tulad ng sinabi ni Jesus tungkol sa kurban, marami ang ginagamit ang relihiyon upang bigyang katuwiran ang hindi pagtulong sa nangangailangan. Sa ating panahon, maaring makita ito sa mga taong inuuna ang sariling interes kaysa sa paglingkod sa kapwa. Gaya ng ilang opisyal ng gobyerno na mas inuuna ang pansariling pakinabang kaysa sa kapakanan ng bayan. Pangatlo, pagwawalang bahala sa kalikasan. Sa unang pagbasa, ipinakita ang kagandahan ng paglikha ng Diyos. Ngunit sa ating panahon, patuloy ang pag-abuso sa kalikasan, deforestation, pollution, at climate change. Tayo ay inatasan ng Diyos na mangalaga sa kanyang nilikha. Kaya dapat tayong magsikap na protektahan ito. Pang-apat, paano natin mabago ang ating pagkakamali? Una, magsimula sa puso. Tularan natin si Kristo sa pagiging tapat sa ating pananampalataya.
Hindi lang sa panlabas kundi sa tunay na intensyon ng ating puso. Pangalawa, maging mapagmahal at maawain. Tularan ang habag ni Kristo sa mga mahihirap, nangangailangan at may sakit. Pangatlo, gumawa ng kabutihan sa lahat ng aspeto ng buhay. Sa halip na mag-focus sa ritual lamang, sikaping isabuhay ang tunay na espiritu ng ating pananampalataya sa pamamagitan ng kabutihan at malasakit sa iba. Panglima, pangalagaan ang kalikasan. Maging responsable sa paggamit ng likas na yaman at suportahan ang mga programang nangangalaga sa ating kapaligiran. Manalangin tayo para sa kapagalingan ng lahat. Panginoong Diyos, Ikaw ang aming mapagmahal na Ama at dakilang manggagamot. Ipinagdarasal namin ang lahat ng may sakit, lalo na ang mga nakikinig at nanonood sa aming pagsamba ngayon. Ipagkaloob mo sa kanila ang kagalingan, espiritual at pisikal. Naway maranasan nila ang iyong pagmamahal, kapayapaan at lakas sa kanilang buhay. Palakasin mo rin ang aming pananampalataya upang masunod namin ang iyong kalooban ng may kababaang loob at pagmamahal. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Biblia, kay San Marcos chapter six at chapter seven, sa Genesis chapter one, Katekismo ng Simbahang Katoliko, Catechism of the Catholic Church number two zero five five to two one one one, tungkol sa tunay na pagsunod sa utos ng Diyos at ang panganib ng formalismo sa relihiyon.
Laudato Si ni Pope Francis tungkol sa pangangalaga sa kalikasan bilang bahagi ng ating pananampalataya. Mga dokumento ng Vatican Two, Sacrosanctum Concilium tungkol sa tunay na espiritu ng pagsamba at pananampalataya. Naway patuloy tayong lumago sa tunay na pagsunod sa Diyos, hindi lamang sa panlabas, kundi sa ating buong puso at buhay. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na pinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!